Hello mga ka-What I Do. Meron tayong isi-share ngayon sa inyo yung paano i-test yung thermal switch. Saan ba makikita yung thermal switch or temperature sensor? Yun ay sasakyan siyempre. Wala doon sa linya na galing sa radiator papunta sa makina. Dalawang malalaking hose yun. Hanapin nyo lang doon either sa taas, kadalasan sa taas or sa baba. Hanapin nyo lang doon yung thermal switch na yun yung magbigay ng signal. Negative siya papuntang relay ng mga fan natin. Kaya nag-automatic. So ito siya, papakita natin sa inyo para kung meron kayong ganitong nag-overheat, may mga issues na overheat din yung sasakyan niyo dahil ang fan ay hindi na gumana. Marahil ang dahilan sa wiring, okay, or yung fan, or yung ito mismo yung tinatawag natin na thermal switch. So papakita natin sa inyo. So yung gamit natin paano para mag-check, gamit natin ng ito, test light. Okay. Tapos ito yung thermal switch natin. Gumamit tayo ng ito, ang socket niya sa loob. Meron dalawa yan. Ground lang po ito, ground. So hindi tayo naglalagay ng positive dito sa sasakyan. Ground switching to. Papunta dun sa 56, 86 ng ating mga relay. Okay. So alam natin yung connection naman ng relay. 30, 86, 85, tapos sa taas ay 87A, 87B. So ito yung switching niya, yung ground. Either mapunta sa 86 or 85, kahit magkabaliktad yun, okay lang. So paano i-test? Gamit natin yung, of course, yung battery. Meron tayong battery, tapos meron tayong test light. Tapos ito, hindi tayo gagamit ng mainit na tubig. Ito na lang yung hot air. So ang gagawin natin, ganito lang mga... So ilagay natin yung isang terminal dito. Tanggalin muna natin, dalawa yan eh. So negative palagi, take note, negative ha. Tayo maglalagay ng positive dito. Kahit sa actual sa sasakyan, hindi tayo naglalagay ng positive. Always negative yan. Okay. So ito, lagay natin isa, tapos nakadito dito sa alligator, sa positive. Tapos ito, susuksok lang natin. I-ano lang na wag mag-short kasi pag nag-short, automatic mag-ilaw yan. So tapos ito, ilalagay natin sa positive. Kahit magkabaliktad lang din yan. Tapos itong alligator clip nakakonect sa ating test light para malaman natin kung gumagana yung ating thermal switch. Ito, yun, kagabit din natin. So, anong gagawin natin next? Ay, ito natin lagay yun. Itabi natin yun sila, okay? So, ito na yung next natin na gagawin. Isasaksak na natin yung ating hot, okay, yung hot air. Tapos, tignan nyo na yan. Pag gumana ito, ibig sabihin good itong ating thermal switch. Okay, iilaw kasi yan. So, again, meron ng ito nakakonekta sa negative. Nilinihan natin para malaman natin kung, kasi pag nakaramdam ng init to, tag na-reach na yung temperature nito ng thermal switch, magko-connect yung dalawa dyan. Itong puti tsaka blue. Magko-connect dyan sa loob. So, maglalabas siya kasi itong papasok ay ground. So, lalabas din siya ng ground. So, magko-connect dito sa loob pag nakaramdam siya ng init. So, yun yung gagawin natin. So, initan natin. Pag nainit, nakaramdam ng init, kasi naka-ano na tayo, itong ating test light nakakonect sa negative. Tapos, isang linya nilagyan natin ng positive para pag nag-connect, may ilaw na ito. Iilaw to. So, dito ang ground manggagaling. Okay? So, i-connect niya. Tapos, saka mag-ilaw to. Subukan natin, tingnan natin. Tutukan lang natin ang hot air. Pag nakaramdam ng init yan, iilaw yung ating test light. Obserbahan nyo mga kawat I Do. Ganun, yun, kita nyo yun. Saglit lang. Umilaw yung ating test light. So, lalagyan natin ng tubig. Basahin natin ng konti. Mawawala na yung pag nalamig na. O yan, kita nyo yan. So, ibig sabihin, gumagana yung ating thermal switch. So, ganun lang mag-test ng ating thermal switch. So, punasan natin. So, nung nakaramdam na siya ng lamig, nag-automatic na siya. Kaya yun yung trabaho ng thermal switch dun sa ating mga sasakyan. Nag-automatic siya. Kaya yung iba, pag sira to, hindi na nila pinapalitan.
More or less, mga 500 lang naman to eh. Okay, depende sa lugar kung saan ka. Pero pag nasa probinsya ka, medyo mahal yung mga pyesa kasi. Okay, like for example, Manila ka, mura lang naman ito. O sa Lazada kasi, or sa mga online, pwede rin. So, ibig sabihin ito yung trabaho niya. Mag ano lang siya. Mag switch. Yung sa loob, magko-contact, magkaramdam ng init. Pag na-reach na yung temperature, dahil ground switch siya, so meron ng positive yung ating test light. So, mag-ano siya, mag-iilaw. So, pakita natin ulit. Kasi yun yung trabaho nito eh. Kaya nag-automatic yung fan. Pag diniretso mo naman kasi yung fan sa mga kotse, lalo na yung mga luma, or kahit yung bago, magkakaroon ng problema talaga yon. Either maglalagay ng check engine dun sa dashboard, or pangalawa nun, pag nakadirect, okay naman. Maliban sa mga sasakyan kasi may mga nakadirect yan, yung mga hindi siya front drive, rear siya. May ano yun, nakadiretso yung fan nun. Pag start ng makina, nakadiretso yung fan. Kaya hindi na nila kailangan ng fan. Automatic na yon, nag-ano na siya ng hangin. Pero itong mga bago, mga front drive, gumagamit talaga ng mga fan, hindi na automatic. Hindi mo pwedeng i-direct, o pwede mo i-direct, pero ang kaso nun, baka hindi tatagal yung fan mo dahil all the way na nagbibiyahe ka, since na-start mo, kung saan ka pupunta, ilang oras may yung biyahe mo, gumagana yung fan. So, posible maagang masira yung fan mo at magpalit ka naman. So, maigi na ito palitan kung hindi na gumagana. So, again, paano natin malaman? Ganito lang mga ka-What I Do. Initan lang natin ulit. Hot air yung ginamit natin. Pareho lang din. Yun. Kung tubig kasi yung nilagay natin, pwede rin. Kumukulong tubig, pwede rin. Pero pareho lang din to, hot air. Kailangan lang makaramdam ito ng sense ito ng init. So, yun ang trabaho nito. Kaya kung nakapanood kayo sa video nito, pwede nyo yung i-actual test sa inyong mga sasakyan. Kung ganun din, may problema din kayo, may issues din na nag-overheat dahil ang dahilan hindi gumagana ng fan. Either yung linya, una, pangalawa yung fan sira, pangatlo ito yung thermal switch. Okay, so again, last. Initan natin.
O, yan. Kita niyo yan. Ganyan lang siya. So, pag nakaramdam, kaya pag lumamig ulit, yung fan natin, hindi siya matrabaho. Pag nalamig na yung tubig dun sa radiator, mag-automatic, mamamatay yung fan. Tapos pag uminit na naman o andar, pag nalamig, matay na naman. Okay? So tingnan niyo mamaya, mawawala yan. Pag nakaramdam ng lamig. Basahin natin para mas mabilis. Yan. Lagyan natin ng bula. Oh, diba? So, ganyan lang mga kapatid. Oh. Pag-test ng ating thermal switch sa ating mga sasakyan na siyang mga dahilan kung bakit nagkaka-overheat dahil yung fan natin hindi gumagana. So, hanggang dyan lang. Salamat sa mga nagsasubscribe tsaka sa sumusuporta sa ating channel. Please, kung napanood niyo itong video na to, ay subscribe and then click the notification bell para sa mga sunod natin na video. So, God bless po. Salamat.